LA ang turnover ng game-winning shot niya?
Siyempre, unang-una sa lahat, thankful ako dahil isa ako sa na pinalad na umabot dito sa Game 7. Grabe, miracle happens talaga. So, nasa dugo talaga ng pagiging never say die ni Kuya LA yun eh. So, pero before that, yung crucial turnover ko, talagang pinangako ko naman yun. And siguro, magiging better ako doon after no. So, pero yun lang, ayoko sirain yung moment ni Kuya LA, pero grabe, sobrang, sobrang parang Justin Brownlee moment. So, I'll give it back to Kuya LA na bigyan ng flowers lahat talaga. So, yeah, thank you so much.
Pero RJ, nagsabay kayo ni LA and dito si Scotty, no? Three guard line up kayo. Gano'ng kalaking bagay sa'yo yun na yung at least dalawang dati ni LA nasa...
Actually, wala yun sa game plan namin ng Ginebra. Wala sa game plan namin. But, nakita nyo naman, effective siya. I called it 3 minions. Kumbaga, ako, Kuya LA, and Scotty na merong June Mar na kalaban. So, para kaming minions na may kalabang puno na malaki. So, medyo mas naging composed lang kami, mas naging motivated lang kami dahil doon si Kuya LA. And nakita naman natin kung hindi kami, nakita naman natin lahat na hindi talaga ipapahiya ni Kuya LA ang lahat ng mga PBA fans or Ginebra fans kapag nandito sa Araneta. So, yeah, very thankful na nakuha namin to with Kuya LA. Yeah. Yun lang, guys. Thank you so much. Thank you.
RJ, isa na lang. Nakita mo na first hand itong ginawa ni LA. Young, at your young career, ano natutunan mo with that shot? Just watching that.
Hindi. Actually, hindi ko makakalimutan to sa buong career ko. Actually, this is my rookie season. This is my last conference season. Pero itong, Kuya, itong moment na to kasama si Kuya LA, classic. Kuya, classic, classic moment. So, parang di ko alam eh. Di ko alam masasabi ko talaga. Nagpapasalamat lang ako na nakuha namin to and isa rin ako sa nagpapasalamat dahil thankful ako dahil isa ako sa makakalaro sa Game 7. So, sana makuha namin. Yeah, thank you, brothers.